Hoy, Bi!
Ate!
Hoy! Hoy, Bi!
Ate!
Hoy, Bi, bakit?
Ate!
Hoy! Hoy, Bi!
Ate! Ate!
Hoy!
Uy! Ate!
Hoy, Bi!
Ate na!
Hello mga kawander. <laughs> Ngayon pa lang natatawa na ako kasi titignan ko kung anong reaction ng mga maipaprank ko. Itong prank na to mga kawander, napanood ko to sa Toktik. Grabe yung reaction ng mga na-prank. Kaya ngayon nasubukan ko sakto kasi kanina ko pa sinasabi sa mga kasama ko dito sa bahay na masama yung pakiramdam ko kasi nga di ba kahapon lumabas kami ni Wonder Daddy, nagpamassage ako kasi para talaga akong lalagnatin. Ngayon, <laughs> sakto andun dun si Kawander tsaka si Wonder Kasambahay Vlog. Mag-iinarte ako mga kawander. <laughs> Si Wonder Daddy andun din sa terrace. Kaya mga kawander, it's a prank time. <laughs> Jo? Jo? Si Joanne be?
Yo, tawag ka ate mo.
May ano ba kayo? May Efficascent?
Oo.
Kasi ano, ang sakit talaga ng ano ko, likod.
Kuha ko, ate.
Oo, kuha ka nga.
Bakit, Bi?
Ang sakit ng likod ko eh.
Sakit ang likod mo?
Oo. Kasi di ba magbablog sana tayo?
Oo.
Kasi yung likod ko talaga masakit.
Bigyan mo ng ano?
Hindi, ano yung Efficascent?
Relief bag. Eh, ito okay. Hindi, tingin mo.
Eh, masarap yun.
Masakit talaga?
Oo.
Lagyan ko ng ano mo. Tubig daw, Jo!
Hindi, yung Efficascent pinakuha ko.
May Efficascent?
Oo.
Ba't yung tubig? Ay, ano?
Hindi, masakit na yung likod ko.
Ah.
Kumuha na ba si Joanne?
Oo, kumuha na ba yun?
Ah?
Sa cellphone ko.
Hindi ko alam, baka hindi tayo makapag-ano nito. Masakit talaga.
Masakit, masakit yung likod mo?
Oo.
Hindi ko mag-vlog pa tayo ngayon sa Cebu.
Kaya nga.
Ay, Efficascent mo, nasaan? Ba't yung blue kasi ito, ha?
Sige na.
Yung blue?
Ay, tawag ito, alcohol.
Hindi, wag yung alcohol kasi malamig yan.
Ah.
Yung ano lang. Yung... Huwag mo sigurong hilutin kasi masakit na. Haplusan mo lang ng ano, alcohol. Ay, alcohol, may pikas.
Efficascent.
Sa kuan yata ate.
Baka nalamigan ka na naman, B.
Parang nag-ano yung ano ko. Yung dibdib ko.
Ha?
Ah.
Ate?
Lagyan mo ng ano, Jo. Maraming ano. Efficascent. Sino yan? Meron. Dagdagan mo pa, Jo.
Oh, bakit, B?
Ate?
Umayos ka.
Umayos ka, ate.
Ate.
Bakit?
Iba na yung pakiramdam ko kanina pa.
Ate?
Parang
Ha?
Ha?
Hmm?
pinipilit ko lang kumilos.
Bakit kasi?
Ate?
Sabi ko sa'yo, huwag ka na magpapaano-ano sa stress mo.
Oo. Dapat ka naman magpahinga, ate.
Aba? Sabi ko sa'yo, pag napagod kasi magpahinga, hindi yung pilitin yung sarili.
Oo, ate.
Tubig nga, Jo. Tubig nga.
Ate, tubig ko ate.
Dagdagan mo pa, Jo.
Hindi yata ka high blood, ate.
Hindi naman.
Isa mo Wonder.
Ate. Ate.
Sarap ang pinto mo. Hoy!
Ate!
Uy!
Hoy, B!
Uy, ate!
Ate!
Hoy! Hoy!
Uy!
Hoy, B!
Ate!
Hoy! Hoy, B!
Ate,
Hoy, B, bakit?
Ate!
Hoy! Hoy, B!
Bakit, ate?
ate! Ate!
Hoy!
Uy! Ate!
Hoy, B!
Ate, na.
Ate!
Hoy! Hoy, B!
Ate, uy!
Hoy!
Ate!
Ate!
Ang sarap!
Pasaway ka, ate. Akala ko kung na, ate.
Grabe ka, B. Makaprank.
Ano ba itong babae na to?
Nauhaw kasi ako. Nakalimutan ko palang ko uminom kanina. Kumain ako.
Pasaway ka, ate. Akala ko.
Pasaway itong ate. Pasaway itong babae na to.
Ano na, ate?
Ano ba yan, B? Puro ka prank.
Oh.
Kakainis ka.
Paano ako? Di ba nakalimutan ko uminom kanina?
Haplas ako dahil mga seryoso ako haplas, haplas.
Oo.
Ate.
Jo! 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 May lumag ko, Jo! Sus!
Ayan, mga ka-wonder, it's a prank!